Tanaw ra gud akong labhonon oh, pating daghan na.
Nang laban na lang man ka, apila na lang na.
Ila kong gitarong, ila kong gitahod ba.
Wala ko'y labot, basta kani, labhin eh, kay naa pa ko'y lakaw. Kasabot ka?
Bruha kay kang dako. No?
Ayaw kong inang bruha ha. Kasimpol ra oh, ipalabar ako na nimo.
Uy, basig nakalimot ka. Nagpuyo ra ka diri sa balay. Ug ikaw di mo labana. Ikaw na lang ka.
Bruha.
Ha?
Ayaw ko.
Nagbinyo ka, di ba? Nagbinyo.
Sana ko ang labuan ni. Uy, ikapoy naman ko. Lakaw pa ko. Asa naman yung inahan ma siya palabon ani? Ma, palit ko kapila ni Pe. Lago man na sa mong anak. Kay mulakaw pa ko. Palihog ko anak.
Nak, tanaw ra gud akong labhonon oh, pating daghan na. Ikaw nilaba anak, ikaw mo nang obligasyon. Sa mo nang bana.
Sa obligasyon. Nang laban na lang man ka, apila na lang na. Kay mulakaw pa mi sa akong mga barkada. Manglaag pa mi. Palihog ko apila na. Kani, kani, kana, kana. Kana ha? Apila na ha? Kay mulakaw pa mi.
Gawas naman ko ana. Ikaw man ang asawa sa akong anak. Dapat ikaw gid ang maatiman ana. Sa usap pa, wala ko ginana sa akong mga anak ba. Ila kong gitarong, ila kong gitahod ba. Wa jud ko magdahom nga inaana dai imong batasan.
Wala ko'y labot. Basta kani, labhin eh. Kay naa pa ko'y lakaw. Kasabot ka?
Maayo. Kay imo nang giuuna ang imong paglaag-laag. Ang pag-atiman sa imong bana, wa na na mag imo imo nang giwala. Dapat ikaw ang maglaba ani kay inyuhan ning sanina. Baga kay kagnaw.
Ay baga. Kani ra o kasimple ra ana ipalabar ako na sa imuha, ipaapil ra ako kay nang laba man ka. Apilo na lang nimo. Kay daghan kay kag reklamo dira ah. Wala dire imuhang anak. Ako ang naa dire.
Sa ba ba nila mama diri unsa na sila?
Bruha kay kang dako. Ngan ikaw pa man ang naminyoon sa akong anak. Dapat ikaw mag-atiman sa iyaha kay imo ning bana.
Ayaw kong inang bruha ha. Kasimple ra o ipalabar ako na nimo. Ha?
Unsa na ito diri? Unsa na ito diri? Giunsa na nimo ako mama?
Namalihog na ko, ipalabar ako na sa iyaha.
Nganong ako mama may palabo nimo ana nga sa imo man ang bana?
Ay natural! Siya, nang laban na siya. Mulakaw ko.
Uy, basig nakalimot ka. Nagpuyo ra ka diri sa balay.
Wala ko'y labot. Balay ni sa imong magulang.
Oh, ug balay ni sa akong magulang. Gipundar ni sa akong kuya para sa amoa, dili para sa inyong duha.
Para sa among duha.
Kung gusto mo, maglain mo. Dili kay nga naon nimo akong mama. Dili nagipanganak ako mama para tiglabas sa inyong mga sanina.
Namalihog ra ko. Namalihog ra ko kay mulakaw ko.
Kay nga imo mang sigit-sigitan ako mama ha. Ug ikaw di mo labana. Dako na lang ka. Ha?
Ayoko ko.
Nagminyo ka, di ba? Nagminyo ka? Kung nagminyo ka, imuha nang dawatan ng tanong responsibilidad. Dili nang apil-apilo nimo ako mama. E pag nga na ha? Kaya ako nagyapingan ako mama.
Ayaw ka Ayaw ka
Ayaw ko gana ana. Ay kung tudlo-tudlo ah.
Ay kapil-apil.
Wala sa nagapil-apil ko. Ako anang mama, mama na ko na. Maong ayaw jud nag-ingon ana akong mama.
Sabot ka?
Hoy, wala ka respeto sa asawa sa mong magulang? Ha?
Ha? Mangayo ang respeto sa ako ah. Wala magyana nimo respeto akong mama. Kabaga gud nimo bangs.
Bangs? Ako'y bangs? Basig ikaw lang tawag na imong bangs oh, baga pa sa mong nawong.
Ayog damay-damay akong bangs. Basig nakalimot ka, palamunin ra ka diri. May pagmulayas ka diri. Layas dire. Layas dire, palamunin ra ka. Pabigat ka sa mua.
Uli dito.
Kuha ay mga gamit ko. Kuha ay mga gamit. Kuha ay.
Ayaw na ko ituklod kay mo uli ko sa amuang balay.
May pa, kuha ay mga gamit ko ah. Kuha ay mga gamit.
Ang tao ngo'y mga pulos. Luoy lang kay akong anak.
Ma, okay ra ka? Ayun na, pila ka uy. Sagdahin na sila. Palayaso na to sa diri ah.
Ay nak, sagdahin na lang na, ay na nagpatuloy.
Kay dili man gud ma. Ato na sila palayason kay mga dad magud ang mga ingana gud. Ako na diha ma be.